So guys, ito po, bagong gawang bahay lamang, sinimulan itong January twenty-eight, twenty twenty-four. So ito po ay fully finished na, ready for turnover na po ito sa owner. So ito po, ipapakita po natin ang full video house tour nito. Mula labas hanggang loob ng bahay ay makikita po talaga natin na talagang napakaganda at sulit na sulit ang ginastos at kontrata ni owner dito sa kanyang nakuhang foreman or contractor na manggagawa ng bahay.
Bigat to na, oh.
So ito po, ang sukat po ng bahay na ito ay thirteen by nine point five meters. So guys, ito po ay total of one hundred twenty-three point five square meters.
Four.
Kabuuan po yan at nakikita nga po natin may roof deck. Lahat totally complete na po and fully furnished. Lalong-lalo na yung loob ay makikita natin yung mga decor or napakagandang mga style ng loob nito ay talagang quality at panalo.
Oh, terrace.
So ito po guys, ito po ay meron dalawang kwarto. Meron pong dalawang toilet and bath. Meron po itong tatlong terrace. Isang laundry area at meron pong maluwang na sala or living area. Kitchen and dining area. Ayan po, nakikita natin. At meron po siyang maluwang na parang pasimano sa labas or terrace. And then ito nga yung roof deck.
Front view.
So ito naman po, papasukin po natin yung loob. Makikita natin mula sala hanggang kusina, mga kwarto ay talagang napakaganda po. At ang labanan po dito ay kontratahan. Fully furnished, susi na lamang ang iaabot sa'yo. And then guys, if ever na interesado kayo sa contractor na to, nasa dulo po ng video ang kanyang number at F B. Or mag-comment kayo dito at siya sasagot sa inyo at direkta nyo na lamang siyang tawagan at mag-inquire kayo. Depende po sa sukat at design ng inyong bahay. And at the same time guys, ayon kay contractor, any point of Luzon po, kung nasan man kayo sa Luzon, pwede po silang gumawa at sila'y pupunta sa inyo.
Bigat to na, oh.
So ito po, panoorin po natin yung loob ng bahay. So ito po, ayan, panel door, meron na screen door, fully tiles, meron na ring window grills.
Mo na eh.
And then yung kanilang ceiling, ayan, cove ceiling. At uh, meron na rin po siyang mga L E D lights at pin lights. So ito po, nakikita natin guys, ito yung kanilang kwarto. So ayan, meron po siyang uh, design din ng kanilang uh, ceiling. And then ito po yung isang toilet and bath. Ayan, kung mapapansin po natin yung shower, meron din po siyang mga cover na kagaya po nung nakikita natin sa hotel or napupuntahan natin. At napakaganda nga po with stainless fixtures. Totally fully furnished po ito. Ayan, makikita po natin guys. So iniulit ko, if ever na interesado ka saan ka man lugar sa Luzon, pwede ka pong mag-inquire at kumontak dito. Nasa dulo ng number or nasa dulo ng video ang kanyang number at F B. Or else mag-comment po kayo para po kayo ay ma-replyan at mag-inquire kayo. Isend nyo lang po ang inyong proposal or perspective house at ang sukat ay mako-quotation niya at maibibigay sa inyo kung magkano po ang abutin nito. So ayan, ito po yung pangalawang toilet and bath. Napakaganda oh, talagang elegante.
Pangmayaman po talaga ang labanan dito sa bahay na ito at uh, napakagaling po at pulido po talagang gumawa itong contractor na to. Kaya marami na po silang kliyenteng nagagawaan sa iba't ibang lugar po sa Luzon. So ayan guys, nakita natin. Ito po yung sa kusina nila. Yan, meron pong counter uh, top at uh, meron pong hanging lamp sa kusina at uh, ayan. Tapos yung kanila pong uh, wirings eh talagang sinigurado para walang magiging problema or short circuit. And then panel doors with screen doors. Ayan. Ito po yung kanilang extra room or uh, laundry area.
Laundry area.
And then ito naman po yung kanilang pasimano or yung terrace.
Part silakyo atin na eh. Balay.
Paikot po yan.
Lakmon. Adi tolbag kinara jigan ni kwa.
So talagang quality po ang trabaho at uh, wala tayong masasabi kundi talagang sulit ito.
Pare Bonite. Lakyo pati di screen door.
So ayan, ito po yung view sa labas. Nakikita po natin. And then dito naman tayo, tingnan natin yung ibabaw. Tapos ito po yung spiral stairs niya papunta dun sa roof deck. So ito po, yung likod niya talagang malinis po ang uh, diskarte at pagkagawa.
Quality.
Ayan, kompleto na po with spandrels. Sa mga kisame po, eh, may mga pin lights. Maayos naman po talaga ang pagkakagawa.
Pare adi extension. Nya.
So akyat po tayo dito sa taas, dito sa kanilang roof deck. So ayan, pahaba po yan hanggang doon sa dulo at doon sa harap.
Top.
So ang tanong, magkano nga ba ang kabuuang kontrata dito sa ganitong sukat na thirteen meters by nine point five meters? At ang location po nito ay sa Barangay Calbueg, Malasiqui, Pangasinan.
Bacteria.
At ang location po ng office nila ay sa Rosario, Pangasinan. So pwede po silang gumawa kahit saan lugar sa Luzon, kung saan man kayo sa Luzon at mag-comment ka dito at sila isasagot sa inyo. So ang tanong, magkano ang kontrata? So guys, ayon po kay contractor, ang kontrata po dito, lahat-lahat, ay umabot po ito sa halagang two million five hundred ninety thousand pesos.
Front view.
Labor and materials na po yon. Full contract, susi na lamang ang ibibigay sa iyo, fully furnished. At kagaya po nung nakikita natin video na ito, ganyan na ganyan po ang bahay at lilipatan nyo na lang. So ayan, contact nyo po. Ito po, ang uh, contractor po nito ay Pay Palma Build House at ito po ang contact niyo, Sir Axel Palma, at ito ang kanyang number. So ayan, at mag-comment kayo at sila po ay sasagot sa inyo.